Hindi na pala sila, kakauwi lang.
Siguro magkano yung sila.
Mukhang madaming ipon, no?
Oo nga. Siguro, Japayuki yan doon.
Panigurado yun at balita ko nga, madami na daw pera yan eh.
Ay, sure yan. Alam mo naman ang mga tao doon, di ba? Pera-pera lang yan.
Ilan kaya ang ginilingan niya na customer, no?
Huy, balita ko nga. Iba-iba daw lalaki nakakasama niyan doon.
Siyempre naman, mas madaming lalaki, mas madaming pera.
Alam mo yan.
Instant money, easy money!
<laughs> Ay, nako.
At saka, kutob ko lang ha. Siguro, alam yun ng asawa, no?
Oo.
Siyempre, konsentidor, pera yun eh.
Pera eh. Eh, ganun talaga. Kahit naman sino. Basta, pera ang pinag-uusapan. Kukonsintihin. Kapit sa patalim.
Ang lagay eh, darating siya na walang pasalubong. Hindi pwede yun, o ano? Tara, hingi yung pasalubong.
Hindi tayo ng pasalubong.
<laughs>
<laughs>
Man, ano, napagod ka ba?
Oo, mahal, sobra. Nagkaroon pa kasi ng delay yung flight ko.
Ang gusto mo pagluto na lang kita.
Sige, mahal. Namiss ko yung luto mo.
Yung paborito mong tinola.
Mm-mm, tinola. Ang galing-galing mo talaga magluto ng tinola, mahal.
<laughs>
Hi! Kamusta kayong dalawa?
Uy, Celine, Rona.
Uy, Mari, kamusta?
Okay lang. Ikaw, kamusta ka na? Kayong dalawa. Ang tagal natin di nagkita.
Ito, okay lang kami.
Mm.
Balita namin, mayaman ka na daw ah.
Oo nga.
Hindi naman. Nagtrabaho lang din ako doon.
Mm, may pasalubong ka ba dyan para sa amin? Baka naman may pasalubong ka dyan.
Siyempre naman, oo, meron. Teka lang.
Siguro, punong-puno ng chocolate yan, no?
Hindi naman.
Nakakahiya ha, M and M's.
Teka lang.
Toblerone. Uy.
<laughs> Eto, oh.
<laughs>
Tig-isa kayo. Pasensya na ha. Kasi yung iba dito, para sa ibang kasama din natin.
Uy.
Um, sige, labas mo na yung pang bibigay mo sa amin. Huwag ka na mahiya.
Huwag ka mahiya.
Hindi.
Eto lang.
Oo, yan lang. Kasi may nakalaan yung mga nandito eh.
Eh, ang tagal-tagal mo sa ibang bansa, eto lang yung para sa amin.
Oo.
Eh, halos limang taong ka dun, di ba? Wala kang naipon. Nasaan na yung mga pera mo?
Hindi. Ah,
Kala ko ba ang dami mong pera? Bakit eto lang? Polvo lang? Ano ba yan, Mari?
Ang tagal-tagal ka namin hinintay, tapos polvo lang? Di mo na...
meron na.
Eh, ka- kahit kami, kaya-kaya na namin bilhin to eh. Polvo?
Sige na, labas mo na. Nahihiya ka pa, napakadamot mo naman.
Oo nga.
Tagal-tagal mo dun eh.
Pasensya na.
Dami-dami mo naman pasalubong dyan. Ayaw mo.
Kasi para talaga to sa iba pa natin kasama. Nakalaan na to para sa kanila.
Tingnan mo nga itong polvo mo, amoy sampagita, tapos ito lang ibibigay mo.
Baka naman ma-allergy kami dito, ah.
Hindi. Mabango yan. Try nyo. Pasensya na ha.
Pasensya.
Tara na nga, nakakabatid to.
Isa na nga.
Ito lang binigay, napakadamot.
Ingat kayo.
Grabe ugali ng mga yun, mahal, no?
Hayaan mo na, mahal. Ganun talaga sila.
Sila na yung binigyan, eh.
Mm, okay lang yun, mahal.
Kaya mo, mahal. Magluluto na lang kita mamaya. Okay?
Sige, mahal. Thank you.
Uy, Pax.
Oh,
Pinabibigay ni Joanna, oh. Umuwi na siya galing Japan eh.
oh maigi naman.
Polvo. Dalawa na yan ha. Polvo ka daw.
Gamitin mo yan ha, para hindi ka naman amoy araw.
Tsaka para mamuti ka daw.
Ang bait, ang bait talaga ni Joanna, ano? Hindi talaga ako nakalimutan. Kahit nakapunta na siya sa abroad. Dalawa pa, tamang-tama. Sa asawa ko yung isa.
Anong mabait doon? Ipolvo nga lang yung bigay eh. Wala man lang lotion, perfume, at saka chocolate.
Sadya. Polvo. Tagal-tagal sa ibang bansa. O siya, diyan ka na ha. Alis na kami. Sa'yo na yung
Sige.
Diyan ka na, Pax.
polvo.
Gamitin mo na para mag-amoy baby ka naman.
Mm-mm. Oo nga.
Maring Joanna! Maring Joanna!
Uy, parang Pax, kamusta?
Uy, kumare, kumusta?
Kamusta ka na? Long time no see.
Ayos lang. Ayos lang ako. Salamat nga pala dito sa binigay mong pulbo, ha?
Ha? Nandito pa yung pasalubong mo, ah.
Sabi nila silin sa akin, binigay mo daw to. Salamat, ha. Butit hindi mo nakakalimutan kahit napapunta na sa abroad.
Mm-hmm. Sige. Walang anuman. Pero meron ka pa rin pasalubong dito.
Oh, okay.
Kukuhanin ko lang.
Sige. Salamat, ha.
Sige, sige. Sandali lang, pare, ha?
Sige.
Wait lang, pare.
Okay, wait.
Grabe talaga mga ugali niya nila Celine at saka ni Rona, no? Di man lang magpasalamat sa binigay mo.
Sobra-sobra na talaga silang dalawa. Ang tagal ko na rin nagtitimpi sa kanila. Nung nasa abroad ako, alam ko chinichismis nila ako dito eh.
Yaman na lang, mahal.
Hindi. Hindi, mahal. Hindi na tama yung ginagawa nila. Nakakatikim na sila sa akin.
Mahal, anong gagawin mo? Mahal!
Na, hindi pa rin ako mamubun kay Joanna. No? Napakabarat pa din.
Kaya nga, polvo lang binibigay sa atin.
Hoy, kayong dalawa.
Oh, ihahabol mo ba yung pasalubong para sa amin?
Anong ihahabol? Kayo na nga yung binigyan, hindi pa kayo nakontento? Bakit yung binigay kay Pax yung binigay ko sa inyo? Hindi ba kayo nakukontento? Hindi man lang kayo marunong magpasalamat? Kayo na nga yung binigyan, simpleng thank you, wala man lang, tapos kukutsain niyo pa yung binibigay sa inyong dalawa? Hindi ako nagtrabaho para magbigay sa inyo ng pasalubong. Nagtrabaho ako doon para makapag-provide ako sa pamilya ko. Sana man lang na-appreciate niyo yung mga binibigay ko sa inyo. Saka, ano yung sinasabi niyo, Japayuke ako? Factory worker yung trabaho ko doon. Sobra-sobra kayo magchismis sa akin.
Kasi, ah, tama na yan. Kasi kayong dalawa eh. Sa halip na magpasalamat kayo eh. Akala nyo gaganda nyo. Tara na, kaya mo sila dyan. Kayo ayusin yung mga ugali nyo ha.
Wala nang ang chocolate, sila pa yung galit.
Kanina pa ugali. Ikaw kasi.
Ikaw kasi sobrang marites mo eh.
Ikaw kasi sabi mo kasi sa akin, chinika-chika ko naka, nakauwi na eh. <laughs>